Pak, pak, pak. Dito na tayo, guys. Andito tayo ngayon sa lugar ng Mount Bububot. <laughs> Mount Bububot, guys. Dito naman tayo. Kamakapangil to. Mga ka ano dyan? Kumari, kumpare. Dito tayo ngayon. Guys. Marami dito. Madaanan ng ano, mga tayo. Aso. Mga kapupop. Pupot. Andito tayo ngayon, guys. Yan na. For sure. Walang kukontra. Kahit lockdown, gala pa rin. Alam mo guys, ngayon, itong ano, mahangin. Tsaka ang lamig ng, ano, ng hangin. Guys, pagpasensyahan niyo to guys, itong video na to. Itong plagplagan ng lola nyo. Mga kaplagplagan ko dyan, pagpasensyaan nyo na to. Kasi super lamig dito. Din super putik. Oh. Yan. Kita naman yung kasuotan ng mga ano nyo. Ganito. Maputik. Guys. Hindi natin masisi ang tadhana. Ganito talaga dito sa kanila. Di mo ano, grabe ang putik. Oh. Grabe ang putik, guys. Yan. Putik. Oh. Yan. Mm.
Sa daming umiikot dito guys. Nagtitraining yung ano, mga nag-sports. Kami ganito lang, lakad-lakad lang, pwede na. Yan guys, tingnan mo guys, oh, ka putik ng daanan dito kahit oh. Ano, oh. Putik, di ba? Oh. Putik, putik. May lolo. May kasalubong tayong lolo. Hello. Nakatawa si lolo. Nakatawa si lolo. Nakatawa, sabi niya, hello. Sabi ko hello, sabi niya, eh. Ang ganda ng smile ni lolo. Ang lagkit ng tingin niya kay lola. <laughs> Ay, ay, ay. Guys, sa totoo lang. Mura nung nag, siyempre nagkaedad na tayo. Parang ano, totoo nga yung kasabihan ah. Hindi sa pag ano. Habang ko yung pag, pag papunta na tayo, pag nagkaedad na tayo, para tayong bumabalik ang kabata. Totoo. Ako naramdaman ko yan. Kasi, lola na tayo. Naramdaman ko yan. Mula nung, ano, naging ano na tayo. Ganito. Malakas na ang, kumbaga malakas na ang fighting spirit baga. Ganon. Kaya nga ganon. Fighting spirit ng ano, ng mga mga matatanda. Ganyan sila, guys. Ganyan.
Ganyan guys. Oo, totoo yan. Ako nga, ako before ha, yung ano, hindi pa ako, ano, hindi pa ako, sabi ko, hindi pa ako gaano ma, ano. Totoo lang eh. Bihira lang ako magkaano sa lalaki. I, i ma, mabibilang kasi ako, hindi naman ako sa pihikan, hindi rin ako ano. Kasi may lalaki talagang, ang lakas ng appeal sa akin. Ganon. Kahit ano pa siya, kahit ano ba ang ano niya, basta ang lakas ng appeal sa akin. Yung iba kasi, ah, pag matso yan, ay, laglag ano. Hindi ako, hindi iba. Hindi matso, hindi, hindi ano, basta may, ano eh, may tinitingnan ako sa boy na matipuhan ko. Iba. Iba ako pag ano sa ano, ganyan. Ganyan, nagtaka nga ako kung kailan ako nagka ganito, naging lola. Tsaka ako naging maano sa ano, yung kumbaga, nai, nai ano ako, na kumbaga nakakrush, gano'n. At saka hindi naman ako nakrush sa ibang, yung mga bata, di, yung kalibel ko rin, may edad na, saka mas maedad sa akin, gano'n. Guys, thank you guys. Ating vlog-vlogan ngayon guys. Puputulin ko na itong aking vlog kasi marami na mga lola dito na. Thank you guys. God bless.